Nasaan sila? Nasaan itong mga ahente ng demonyo na ito?
Bago ako umalis sa uh, papuntang Ilaya, Thailand, nung magkausap kami, allegedly, ang sabi niya, si E S daw po yung nagpa-hold, nagpa, ano nung operation na yun. Yun po yung sabi lang niya sa akin.
Sinong E S?
Si Executive Secretary Ochoa po, yun po yung
Naniwala ka?
D D G O po namin siya eh.
That's, that's pure hearsay.
Yun po yung sabi niya.
Naniwala ka? Naniwala ka ba?
Yun po yung sabi niya sa akin, Your Honor.
Oh, that, that's why. That, that will not stand in court. That's uh, pure hearsay.
Your Honor, yun po yung sabi nung aking opisina po.
Kaya nga, sabi-sabi nga, that is pure hearsay. That, that will not stand in court.
Wala naman po ako magagawa kung ano po yung sinabi niya. Basta ang sinabi niya, tigilan niyo yan. Sabi niya ganun, mapapahamak tayo dyan. Hindi ano yan.
Sino nagsabi?
Si Asik Gadapan po.
Namatay na.
Eh, di ko po alam. Dito ko lang po kay Senator Bato nalaman po yun.
Eh, ginagamit mo pa yata yung patay eh.
No, Your Honor.
Hmm?
No, Your Honor. Yun po yung nangyari po noon.
Saan niya nakuha yung impormasyon na yun? I'm sorry, Mister Chair, for interrupting you.
Yes, go ahead, go ahead. No problem.
Saan mo nakuha yung impormasyon? Where did your uh, superior get the information?
Na ano po? Kay na, na namatay po.
Na, naka-involve si, na sinasabi ni E S na tigilan na yan?
Kay Asik Gadapan nga po. At hindi lang po yun. Ako po ay naimbitahan sa Malacanang
Nino?
ng ano no ng Law Enforcement Security Integration Office. Ito po after uh, after one year o matapos yung mahigit o humigit kumulang isang taon.
When was this?
Ito po ay uh, kung di ako nagkakamali, July twenty thirteen. Ako po ay pinatawag sa Malacanang. Nagtataka po ako, si Attorney Serapio, Police Director Felizardo Serapio Junior ng Law Enforcement Security Integration Office ng Malacanang sa Mabini Hall po.
Sino nagpatawag sa'yo?
Ngayon po, pinatawag po ako doon ni Attorney Serapio sa Malacanang. Pinadala sa akin yung mga dokumento at iba pang holdings.
Ting.
Sabi, ako, ako, tsaka siya.
Dalawa lang kayo?
Ganun naman po mag-usap dun eh.
Nung pinatawag ka sa Malacanang, dalawa lang kayo? Nandun?
Ay, sa Malacanang, Your Honor? Sa Malacanang po, ako, at saka yung itong si, ano, si Director Serap, Police Director Serapio, at saka yung meron pang ano doon eh. Meron pa ibang tao, Your Honor.
You briefed them that day?
Sir, Your Honor?
Did you brief them that day?
Yes, Your Honor. Ito po yung ano, no, hindi ko na lang po ma, ano, kung, kung twenty-nine o thirty ako nagpunta, Your Honor.
So after the so-called briefing, what happened?
Ayun po, at after the briefing, yung nga po, binaliwala nila yung mga sinasabi ko. Sa kabila ng mga, meron naman akong mga ipinakikita na pruweba patungkol doon sa mga tinatanong nila, pero sa kabila noon, wala na silang, ano sa akin, hindi sila interesado sa mga sinasabi ko, Your Honor.
Okay, when?
nineteen ninety-three, Your Honor.
Exact date.
Hindi ko na, ano,
Di mo alam?
nineteen ninety-three,
Hmm. Kailan ka natanggal?
saan, Your Honor?
Ha?
Saan po, Your Honor?
From the service. P N P.
Sa P D E A po.
P N P.
Sa P N P po, yung sinasabi po ni General Lazo.
Just answer my question. Kailan ka natanggal? When were you dropped from the rolls of the Philippine National Police?
Madrap po ako, hindi ko na po matandaan, Your Honor, wala po sa akin yung dokumento ngayon. Unless, Your Honor, nandito po yun.
Ilan taon ka nagserbisyo sa police?
More or less, sixteen or seventeen, Your Honor.
seventeen years? According to the information that I have received, you were dropped from the P N P on April twenty-five, nineteen ninety-four.
Meron pang ano yan, Your Honor, na uh, restored yan, Your Honor.
You, you were, wait, wait, wait. You were admitted, you s-, you, you said the, uh, you, you told us nineteen ninety-three. Correct? Admitted in the P N P.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
And you were dropped from the P N P roll on nineteen ninety-four, the same month. One, isang taon lang.
Na-restore. Hindi, hindi po ako, ano, no, hindi po ako familiar doon sa date. Kung itatanungin niyo po sa akin yung exact date, wala po sa akin yung eksaktong dokumento, Your Honor.
Hindi mo ka, hindi mo alam kung kailan ka natanggal sa serbisyo?
Your Honor, yung ganyang, ano, no, hindi, kailangan ko, sir, dokumento.
Putang ina.
Your Honor, eh,
Ako alam ko kung kailan ako nakulong eh.
Yun po, Your Honor, sa inyo, no?
Ikaw, hindi mo alam kung kailan ka na-drop sa P N P?
Totoo po, kasi kung pagbabasihan po natin ang dokumento, Your Honor, ang, Your Honor, ang, ang pagsagot kahit saan mang pleading, Your Honor, bumabase ako doon sa dokumento, Your Honor.
Kalokohan yan.
Hindi lahat ng pagkakataon, Your Honor, makakabisado ko yung mga dokumentong matagal nang nakalipas. Kung ano man yung pangyayari na matagal nang nakalipas, hindi lahat po yun makakabisado ko o maaalala ko. Depende po kung meron po akong reference na document, maaari ko po kayong masagot ng diretso, Your Honor.
Alam mo, imposibleng hindi mo alam kung... Alam mo nga kung kailan ka na-admit sa P N P, hindi mo alam kung kailan ka na-dismiss.
Your Honor, na, na ano, yes.
Oh, sandali, sandali lang. Alam mo na na-admit ka noong nineteen ninety-three. Hindi mo alam kung kailan ka na-dismiss sa P N P.
Your Honor, ano,
And the next, the, the following year, na, na-dismiss ka na.
Your Honor, yung sinasabi nyo drop, magkaiba po yung drop doon sa dismissal.
Oh. Okay. You were dismissed a few months after, nineteen ninety-four din, from the service.
Your Honor, Your Honor, yang, yang pong, uh, yang pong uh, ano ng P N P na yan, na-restore po ako sa full duty status.
Oh.
Meron naman po yan dyan eh, na kung, kung, kung i-recall ko, ako ay na-restore sa full duty status. May mga, may mga ano po yan, may mga dokumento na nandyan, Your Honor.
Okay. Tell me the reason why you were dismissed.
Dismiss or drop, Your Honor.
Graft.
Drop.
Graft?
Drop, Your Honor. Hindi ko na,
Give me the reason why you were dismissed from the service. P N P.
nagkasakit po ako noon, yan, Your Honor eh. Yan yung naging basis ko noon. Your Honor, nagkaroon ng misappreciation of facts. Yan po yung naging ano ko doon sa P N P noon. Kaya nagkaroon ng restoration to full duty status.
So, yung, yung